Tunay ngang nakakabilib yung mga negosyong ang layunin ay hindi lamang magpasaya ng kanilang mga customers, kundi pati na rin yung matulungan ang mga lokal na magsasaka sa kanilang lugar. Dahil dyan ay isang agritourism cafe sa Libagon, Southern Leyte ang binisita ng RSP. Panoorin po natin ito.
Kainan sa gitna ng palayan at fresh locally grown food ang hinahain. Lahat yan ay matatagpuan sa isang agritourism cafe and restaurant dito sa Libagon, Southern Leyte. Ito ay hindi lamang basta restaurant dahil ito ay kainan na farm-to-table concept na sinimulan 5 years ago upang tulungan ang mga kababayan nating farmers na magkaroon ng pagkakakitaan.
Lahat po ng mga produce po ng mga farmers na nandito, yung mga kakailangan na namin, dito lang po kami bumibili. Kung mag-order kayo ng ensaladang talong, pipitasin lang doon, tapos doon lulutuin. Yung mga native chicken po natin dito, binibili po natin sa mga farmers na sila po yung nagpapatubo tapos bibenta na dito. A very reasonable price, mas mataas pa nga sa market price. Kaya talaga nakakatulong talaga. Tapos yung mga palay dito, pag nag-harvest din, dito, yun, siserve namin.
Marami din ang bumibisita dito dahil sa angkin nitong ganda.
May mga taga-iba-ibang lugar po pumupunta dito just to appreciate the view. Maganda po yung tanawin. Lalo na po yung pag, ano to, very green po talaga to nung time na hindi pa nag-harvest. Ngayon lang, makikita nyo, ano, medyo brownish at saka green siya kasi nag-harvest na po tayo.
At para kay Sir Crisandi, ito rin ay isang spot upang siya ay makapag-relax at makalanghap ng sariwang hangin, lalo na kung stress na stress at nagkaroon siya ng migraine dahil sa trabaho.
Miracle medicine, galing sa nature po. Kaya nakakatulong.
Pero hindi lamang umiikot sa tagumpay ang mga negosyo dahil noong pandemic ay matindi ding naapektuhan ang kanilang operasyon.
Talagang devastated po siya nung time ng pandemic. Kasi walang kumakain eh. Pero alam niyo po, hindi po kami nagtatanggal ng trabahante po. Supported po sila, tapos nagbibigay po kami ng tulong sa kanila. Kahit na wala pong tao na dumadating, puro expense na lang po yun.
At dahil sa kanilang dedikasyon at pagbibigay ng tulong, sila ay nanominate sa ilang programa.
Yung Happy Tay Happy Tay program po na dinesign po na ano na Yung parang social enterprise nila talaga. Yung mga tao po nag-grow ng mga chicken nila tapos kami yung bumibili. Kaya yun, parang doon po naging na-nominate po tayo sa Sinag.
Tunay na ang pinagsamang agrikultura at turismo ay isang susi para sa mas malakas na local employment at ekonomiya na mapapakinabangan maging ng mga local farmers.